Ayan, mga kabusing, nasa baba lang yung gagamba oh.
Ang gandang gagamba. Sampungi ko no balik dong. Dong, sampungi, sampungi ko no balik dong. Yan oh. Yan, abu. May nakita si pamangkin mga kabusing oh. Yan, tumakas na yan oh. Ito yung bahay niya. Yan. Mga kabusing, may nakita pa tayong gagamba sa baba oh. Yan. Ayun. Ang gandang gagamba mga kabusing. Nasa baba pa siya, hindi pa siya nakapagbahay. Yan oh. Saan na yun? Ayun. Tumakas mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Saan ba yun? Ada tagi. Ayun, nakatalikod tayo. Dito tayo sa kabila. Asa gigwan ano niya. Ayun mga kabusing, oh, brown na gagamba. Oh, brown ba itom. Itom. Ay, Black Panther pala mga kabusing oh. Ayan, ang ganda. Nakita ni pamangkin. Yung gagamba mga kabusing tumakas. Ayan, kunin mo dong. Dito tayo sa hindi madamo mga kabusing. Dito daan na to ng sasakyan. Yan, pumasok. Yun, ang ganda. Wow. Okay. May nakita pa tayong gagambang spider. Yung tinatawag na ditong ikis na spider oh, mga kabusing. Gandang kulay oh. May pagka yellow green. Gandang spider mga kabusing. Pero hindi tayo kukuha ng ganyan mga kabusing. Mga kabusing, puntahan na naman natin si Bayaw. Dito tayo dadaan. Sa masukal na daanan mga kabusing.
Dire ko agiting. Dadaan tayo dito mga kabusing. Nasa ilalim lang ng mga puno. Dali lang ha. Dali lang. Nasa ilalim kasi mga kabusing. Oh. Parehas mo niya itong kuwanting brown.
Black night.
<laughs>
Black night. Tabuhon.
Uh. Ayun, sa wakas mga kabusing, narating natin nasa ilalim.
<laughs>
Hirap ng daanan mga kabusing. Ayun, ang gagamba. Hindi mo tayo makasampung sa likod.
Matandog mo siya.
Ay, kunin lang natin.
Paano siya daan eh. Di na makuan, masampungan, matandog.
Oh. Ito.
Dagan ni siya. Ba.
Tanaw natin ha.
Mm.
Kusgan niya.
Oh? Ito.
Wow, ang ganda mga kabusing oh.
Oh. Ito.
Brown dating.
Hmm, brown.
Okay.
Fighter kayo.
Ayan, bumaba pa yung gagamba.
Tulog.
Patakas mga kabusing oh.
Hmm.
Okay, pasok natin. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba na talaan na uno mga kabusing oh. Yan. Yung yan. Tala na uno siya mga kabusing. Yung tinatawag dito na musoy sa amin. Ayan oh. Musoy na talaan. Tala uno. Bumaba. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan si Bayaw at si Pamangkin, kinagat ng langgam. Yung langgam na itim dito sa ano mga kabusing, sa bundok. Masakit mangagat yun mga kabusing. Ayan, pauwi na kami. Paki-subscribe na lang sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Sana magustuhan yung mga video namin kahit hindi kagandahan mga kabusing. At saka sana suportahan yung ang ating maliit na channel mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panunood.
Ayan mga kabusing, dumating na kami sa bahay mga kabusing ngayon. Ano, time check, alauna twenty-three sa ano, sa umaga na mga kabusing. Galing pa tayo naghunt ng gagamba. Ayan si Bossing, oh. Walang tulog. Okay, sana suportahan yung channel natin mga kabusing. Paki-subscribe na lang. Okay, maraming salamat sa panonood.